Ito na, clarification lang. Uh, even yesterday, ano, kina-clarify po ng L T F R B na yung start po ngayon nung uh, pag-transmit uh, natin ng mga list of beneficiary ay magsisimula muna yan sa mga public utility vehicle. Kasi yung database po ng public utility vehicle ay nasa L T F R B as, as a regulator of the uh, this uh, public utility vehicle. Kaya ito yung mga ready list na namin. So, uh, yung pong galing po, yung mga riders po natin, yung tricycle, uh, magagaling po ito doon sa, like for example, si tricycles, magagaling po yung list sa D I L G, yung pong sa riders natin, manggagaling po ito sa D I C T at D T I. So ngayon po, ang ang list pa lang po na available sa atin is yung galing po sa L T F R B, which is the Public Utility Vehicle. Okay. Pagka based po doon sa sa processing, ano, pag tama po kayo, uh, pagka po ito ay landbank account, uh, fuel subsidy card, ay uh, within the day, pagka nasa, nasa landbank na po yung uh, kanilang pong pangalan, ay makikredit yon. Ang, ang magiging uh, gap na lang doon is kung kailan maluload ni, ni landbank kasi nga po of the volume. Pero po pag other account, um, it takes a day ba, ilang araw po ito pa, bago po ma-credit po doon sa kanilang account.
Mm. One day lang po.
Uh, ang alam ko sa banking, alam ko three days eh. Pero at least araw lang naman ho ito, it will not take long. Opo.
Okay.
Uh, yung ating po mga drivers naman po, kung maaari po, kung meron po kayo experience na hindi ho uh, binigay ng ating mga operators yung fuel card na to at o hindi ginamit uh, yung subsidy for the fuel ng kanilang unit ay uh, ipaabot lang po sa L T F R B para po ma-address po natin yung problema.